Quarter two, Week one, Mathematics, Pagdaragdag o Pagsasama. Mga inaasahan. Mahasa ang inyong kasanayan sa pagdaragdag o pagsasama-sama ng mga pangkat at mga bilang. Bago tayo magsimula sa ating lesson, tayo ay magbabalik-aral. Bilangin ang mga nasa larawan at isulat sa patlang kung ilan lahat ang iyong nabilang. Tingnan natin kung tama ang iyong sagot. Number one. Number two. Number three. Number four. Number five. Napakahusay! Maikling pagpapakilala sa aralin. Pagdaragdag o addition ay pagsasama-sama o pagsasama ng mga pangkat. Makinig kayo mabuti sa aking kwento. Kaarawan ni Ada ngayon. At nakatanggap siya ng regalong mga manika. Hawak ni Ada ang dalawang manika at ang dalawang manika naman ay nasa mesa. Ilan lahat ang laruang manika ni Ada? Narito ang mga katanungan. Sino ang may kaarawan? Tama, si Ada. Ano ang natanggap niya? Tama, mga regalong manika.
Ilan ang hawak niyang manika? Tama, dalawang manika. Ilang manika ang nasa mesa? Dalawang manika. Tama. Ang hawak ni Ada ay dalawa. Dalawang manika naman ang nasa mesa. Pagsasamahin natin ngayon to. Ang dalawang manika na hawak ni Ada, dagdagan ng dalawang manika na nasa mesa. Ang kabuuang bilang ay apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang unang bilang ay tinatawag nating addend. Ito naman ang tinatawag nating plus sign o pagdaragdag. Ang ikalawang bilang naman ay addend din, addend. Ito naman ang tinatawag nating equal sign. At ang huli ay sum o ito ang tinatawag nating kabuuan ng bilang. Apat na bola at isang bola ay, ang kabuuan ay, pag pinagsama natin, ay magiging limang bola. Ibig sabihin, apat, dagdagan natin ng isa, may kabuuang bilang na lima. Sa English, four plus one equals five. Narito ang ating mga gawain. Bilangin ang mga nakalarawan at pagsamahin ang mga ito upang makabuo ng pamilang na pangungusap o number sentence. Narito ang pamilang na pangungusap.
Tingnan natin kung tama ang iyong sagot. Ilan ang kayumangging kwago? Tama, apat. Plus sign. Ilan ang bughaw na kwago? Tama, dalawa. Equals? O ilan ang kabuuan nito? Bilangin natin. Tama! Anim. Ang kabuuang bilang ay anim. Tingnan natin kung tama yung sagot. Bilangin natin ang kabuuan ng mga kuneho. Tama! Tayo ay mayroong walong kuneho. Napakagaling! Tingnan natin kung tama yung sagot. At ang kabuuang bilang ng lima dagdagan ng apat ay bilangin natin. Siyam na isda. Mahusay! Tingnan natin kung tama ang sagot. Ang kabuuang bilang ay bilangin natin.
Ilan? Tama, sampu. Sampung bubuyog. Napakagaling! Bilangin na natin. Ang kabuuang bilang ay bilangin natin. Ilan lahat-lahat? Tama! Mayroon tayong walong paru-paro. Napakagaling! Tandaan, ang pagdaragdag ay pagsasama-sama o pagsasama ng mga pangkat. Dalawang bituin at tatlong bituin ay mayroong limang bituin. Pag pinagsama natin ang dalawang bituin at ang tatlong bituin, ay ang kabuuang bilang nito ay lima. Ang dalawa at tatlo ay tinatawag na addends. Ang lima naman ay sum o kabuuang bilang ng pinagsama-samang bilang o pagsasama ng mga pangkat. Ito ay sagot sa addition. Ang plus sign naman ay simbolong ginagamit upang pagsamahin ang mga pangkat. Ang equal sign naman ay ginagamit upang ipakita ang sagot o ang kabuuan. Pag-alam sa natutuhan. Pag-aralan ang mga larawan. Bilugan ang tamang pamilang na pangungusap.
Tingnan natin kung tama yung sagot. Tama! Tatlong manika. Dagdagan ng apat na manika, ang kabuuang bilang ay pito. Sa English naman, three plus four equals seven. Napakahusay! Tingnan natin kung tama yung sagot. Tama! Tatlong kotse, dagdagan pa ulit ng isa tatlong kotse, ang kabuuang bilang ay anim na kotse. Sa English, three plus three equals six. Napakahusay! Ano ang tamang sagot? Tama! Tatlong libro ay dadagdagan natin ng isa pang libro, ang kabuuang bilang ay apat na libro. Sa English, three plus one equals four. Mahusay! Tingnan natin kung tama ang sagot. Tama! Anim na soccer ball, dagdagan natin na siyam na soccer ball, ang kabuuang bilang ay labing lima. O sa English, six plus nine equals fifteen. Napakahusay! Ano kaya ang tamang sagot?
Tama! Tatlong teddy bear at apat na teddy bear ay, ang kabuuang bilang ay pito. O sa English, three plus four equals seven. Napakagaling! Pangwakas na pagsusulit. Iguhit ang kabuuan ng dalawang pangkat at isulat ang tamang pamilang na pangungusap.